Ano ang mga sakit na maaaring magamot ng akapulko? Ayon sa mga pag-aaral at nakagawian ng ilan, ang ilan sa mga sakit na maaaring malunasan sa pamamagitan ng paggamit sa halamang akapulko ay ang sumusunod. Number 1, Impeksyon ng fungi. Pinaniniwalaang makagagamot ang katas ng dinikdik na dahon at bulaklak sa mga kondisyon sa balat na dulot ng impeksyon ng fungi tulad ng buni, hadhad at an-an. Number 2, Pananakit sa katawan. May bisa rin daw ang pag-inom ng katas ng dahon bilang analgesic o pangonontra sa nararamdamang pananakit sa katawan. Number 3, Pamamaga at implamasyon. Ang pamamaga sa ilang bahagi ng katawan ay maaring maibsan sa pamamagitan ng paglalagay ng katas ng dahon. Number 4, Impeksyon ng bakterya. Ang katas mula sa dahon ay makatutulong para mawala ang impeksyon ng bakterya sa katawan. Number 5, Hirap sa pagdumi o pagtitibi. Ang pag-inom sa pinakuluan ng dahon ay makatutulong na mapadali ang pagdumi kung dumaranas ng pagtitibi o constipation. Number 6, Hika at bronchitis. Ang pinakuluang dahon at bulaklak ay makatutulong para pahupain ang mga sintomas na dulot ng pag-atake ng hika at bronchitis. Number 7, Impeksyon ng bulate. Ang pinakuluang buto, dahon at bulaklak ay makatutulong na alisin ang naninirahang bulate sa tiyan. Number 8, Mga sugat. Maaaring itapal ang dinikdik at pinakuluang dahon ng akapulko sa sugat upang mas mabilis itong gumaling. Number 9, Alta presyon. Ginagamit din ang dahon nito bilang gamot sa pagtaas ng presyon ng dugo. Iniinom lamang ang katas nito na parang tsaa. Number 10, Eczema o pamamaga ng balat. Ang katas ng dinikdik na dahon at bulaklak ay makatutulong para lunasan ang pamamaga ng balat o eczema.